Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, ito guys, nagluluto na ako ng para sa aming lunch for today. Okay guys, keep on watching. Ito guys, ang niluluto ko para sa aming lunch for today. Yan. Meron akong pinapalambot dito, pata. Pork pata, yan. Pero bali, ang inilagay ko pa lang dito ay salt and pepper, yan. And garlic. Yan guys, at dahil malambot na yung ating pata, pwede ko na siyang timplahan ng vinegar. Tapos, lagyan uli natin siya ng pepper. And then, maglalagay rin ako ng konting soy sauce. Yan. Yan, haluin lang natin.
And then, maglalagay ako ng konting, ito, Magic Sarap. Konti lang naman. Yan. Tapos, takpan muna natin uli. Ngayon naman guys, maglalagay ako ng two spoon of sugar. Yan. Yan, takpan muna natin muli. Yan, check uli natin. Yan, wow. Ito na guys, ang finished product ng aking paksiw na pata. Ready to serve na para sa aming lunch for today. Wow, yummy. Guys, ito, magpriprito ako ng isdang bugis. Masarap daw ito eh, sabi ng tindera. Pero ngayon ko lang ito matratry. Yan, i-fry lang natin yung isdang ito. Yan. Wala namang masama kung itratry natin kung talagang masarap itong isdang ito. Pero hindi ko talaga kilala itong isdang ito eh. Isdang bugis. Pamilyar ba sa inyo itong isdang ito? Bugis daw. Bugis ang pangalan niya. Ngayon naman guys ay babaliktarin ko na para maluto rin yung nasa ilalim na side niya. Ito na guys, naprito ko na lahat ng isda. Yan, finished product na to. At ready to serve na rin para sa aming lunch for today. Wow, yummy!
Yan guys, nakatapos na naman ako ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pa ang gagawin. Bye! Keep safe everyone!